Kasama. Ay, G M, saan ka pupunta? Dalian mo at mainit. Saan ka pupunta? <laughs> Mag, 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 mag. Sasama pa kasi. Di-deliver lang ako ng ice candy. Sasama pa yung maliit. Bilisan mo, mainit! Ang init, guys. Di-deliver kami. Dun sa kaklase ng asawa ko. Graham bar at saka ice candy. O, tabi anak, may motor. Sama-sama pa itong maliit eh. Oh, pakainit. Sama-sama pa, kagagaling lang nito. Hindi mo gaano kainit yan. Ayaw magsombrero. Hanapin pa natin si Ate Mean. Bilis! Ayos. <laughs> Ha? Hayaan mo yun. Sila ang sumira. Ano. Bago pa yata ko yun. Bilisan mo.
Mayroon dog! Di mo ni si.
Halika, bilis eh. Ayan. Bagal ang aking alalay. Bilisan mo.